What's up, mga idol? Sa video na to ay magbubuo tayo ng cellphone. So nabili ko po ito, mga idol, kanina lang. So dahil ano, sira yung LCD, mga idol, at ayan, barag-barag na yung mga ano niya. So lubog-lubog na yung mga volume, hindi na gumagana, sobrang tigas. Hindi gumagana ang volume down. So yung taas naman gumagana pero matigas. Ay mag volume down tapos yun, basag yung screen, ang itim na oh. So ang model nito ay Oppo A3s. So saktong-sakto, mga idol, ay mayroon po akong ganito din. So ayan, natanggalan ko na ito ng motherboard. Kaya natatanggal na yung ano, wala nang lock. So ang problema naman nito, mga idol, napatay. So hindi, tinanggal ko na yung board at ayan, yung LCD niya ay hindi naman siya basag. Kaya subukan natin, mga idol, mabuo natin ito. Dahil kompleto pa ito ng mga volume, mga idol, oh, napipindot pa siya. So ito complete. Ito naman iba na yung button niya. Yan, nagaguhit-guhit. So sana mabuo natin para ano, may pambenta tayo. Tanggalin natin yung SIM. So ang model nito ay Oppo A3s. So madalas nito ang may tama LCD. Ang gaganda kasi nito, mga idol, original LCD ito. Ito replacement na to, halata oh. Kasi nag-crack agad. So iba talaga ang quality basta original. So malalaman natin kung original din ang LCD o class A. Ayan, natatanggal na nga oh. So dinikitan na lang ng ano pala to. Stick glue. Putol na yung yan niya, volume. So ayan, yung battery niya replacement na rin pala. Tanggalin natin yung mga screw, mga idol. So ito naman, mga idol, original pa to na ano, LCD. So ito naman, tanggalin natin yung battery para malaman natin kung urig pa yung LCD o hindi. Tanggalin natin lahat ng screw. At maraming salamat, mga idol, sa mga gustong magpaayos, pwede kayo magpa-Lalamove, LBC. Kapag malalayo naman, LBC, JT or any courier via deliver. Or kung malalapit naman, pwede kayo mag-walk in, mga idol. Mga ma'am, mga sir. So pag natanggal natin yung screw, ayan, angat natin. So ito yung connection ng battery. So kamayin na lang natin. Ito naman, angat natin ito gamit ang replacement na, mga idol. So malalaman natin kapag replacement na talaga. Ayan oh. Iba na yung kulay niya sa LCD. Ayan. So ngayon, ilipat natin yung board, mga idol. Dahil buo ko na ito, mga idol, buo na natin ilagay. So tingnan natin, kasama na yung mga button nito. Klasin muna natin. Ayan, so tinanggal ko na kasi ang motherboard nito. So kamera na lang para in case may maghanap. So maano natin. Tanggalin natin itong battery dahil may laman ang battery niya, yun na lang ilagay natin.
So ayan, orig LCD pa kasi yung dikit niya mga idol, oh. Sobrang nakadikit pa siya. So iba talaga ang ano mga idol sa original. Ayan, oh. Pansinin niyo yung guhit niya mga idol, malaki. So kasi medyo maputla na talaga ang flex ng replacement mga idol. Ayan, oh, iba na siya. So walang ganito, walang serial. Ayan, oh. So ito kapag ganito original yan, malalaman siya. Ayan, oh. Meron dapat ganito yan dito kung original pa to. Ayan, oh. Serial. So ngayon mga idol, ilipat natin at ilipat natin itong board. Tingnan natin kung mapadisplay natin or goods ang LCD niya. Pero pag hindi, wala tayong magagawa. Kasi nabili ko lang din yan, patay. So ni-stock ko lang yan, mga ilang buwan na yan dyan. So ito yung motherboard na galing dun sa basag kanina. So ilipat natin dito sa LCD na hindi basag, original. Salpak natin yung flex. Ayan. So ito naman original battery, ayan, kitang kita yung upo. So ito na lang ilagay muna natin at tingnan natin kung nagdi-display siya. So may pandikit pa itong mga idol, oh. Tibay ang dikit ng mga itong E3S. Hindi siya basta-basta nahuhulog. Talagang nakadikit siya. Kaya yung battery kahit wala, di natin lagyan ng adhesive, didikit pa rin siya. So ayan, tingnan natin. Sana mag-display. Kasi matagal na itong na-stock. Charge natin. Huwag kayong kukurap. Sana goods to para mabuo na natin. Ayun, goods. Swerte mga idol. Ayan. Swerte. So mabuo na natin itong basag-basag kanina. So ang kagandahan nito, goods din yung mga volume. Ayan, may battery, may laman ng battery, 50%. At ayan, ito na lang siguro ilagay natin, original mga idol. Kasi mas okay pa rin talaga ang original kaysa replacement. Kasi ano, matibay ang original kahit ma-overcharge, hindi basta-basta lumulubo. Ito kasi replacement na to mga idol. So ayan, may dikit pa naman ito, hindi muna natin dikitan. Abi, dikitan na lang natin para sure ball. Dire-diretso tayo. Yan, nakabuo na tayo mga idol. Sana mag-touch din ito. Mamaya, tingnan natin kung mag-touch. Sabay-sabay natin panoorin. Kasi hindi ko rin alam kung magta-touch yan dahil nabili ko lang ito ang ano na to, patay. So ayan, tinanggal ko na yung mga board. Pinagpipisahan ko kasi yung mga backlight mga idol. Pag nakabili ako ng ano, mga board, tas may magpagawa na wala tayong makuhang pyesa. So ayan, pinagtatanggal ko talaga yan. So balik natin ito antenna. So medyo madumi ang camera, linisan natin.
So gamit tayo ng cotton buds mga idol. Tanggalin natin yung dumi. Swerte siya oh. Original LCD ito mga idol. Ayan. Wala na. So original LCD na to. Ibinalik ko yung orig battery. Saka ito mga idol. Balik natin yung mga screw. Saglitan lang mga idol kapag mayroon tayong goods or buo. Buong LCD mismo na galing sa unit, yung mga nabibili natin. May mga nagbibinta talaga mga idol na yung iba nalulumaan na, tapos nagpapagawa, tapos para makalis sila sa paggawa, ayan, binibenta na lang nila. Kaysa may stock lang or matambak lang, eh, di, gawin mo ano yan, pakinabang. So kulang-kulang ang mga screw mga idol. So ilipat natin tong galing sa basag kanina. So sa speaker ito banda mga idol. So wala, di naman natin magagamit din to ang mga screw nito dahil buo na ang ilipat natin. Ayan, tinga sa baba pala walang screw, kulang dalawa. So ayan, lagyan na lang natin ng screw para kompleto. Para pag may gustong bumili, ayan, bita natin doon ng medyo mababa lang. Walk in lang mga idol, pwede nyo bilhin to, mumura lang to, binta natin. So ayan, so tingnan natin kung nakaangat ang LCD. Ay, nakaangat na siya. So ayan, ganyan talaga, basta matagal na siya. So dikitan na lang natin yan mamaya. So next step natin mga idol, ayan, tingnan natin kung mag-charge ang battery dahil matagal na itong na-stock. So dahil original yan, may laman siya. So di naman kasi nalulubat ang original basta-basta mga idol, kahit may stock mo nang matagal yan. Tayo natin kung may laman. Ah, may 95% na oh. Ba, swerte ah. May laman ng battery. So ito mga idol, dahil ayan, durog-durog na yung mga ano niya, yung mga buttons-buttons niya. So ilipat din natin ito. Original din to. Housing, kompleto ang button mga idol oh. So ayan, ganun lang kasimple. Linisan muna natin yung baba kasi nandito yung speaker. Para lumakas ang tunog. Sa kagandahan na bili natin, walang password. So ayan. Ganun lang kasimple, lipat-lipat lang. Yan, fits na. So ayan, pilihan natin kung maganda, saan ang maganda. Ayan, pingas ng isa. SIM 3. So tingnan natin, iwan na natin, huwag kayong kukurap. Oh, yan, malambot na yung on off oh. Yung volume okay na rin. Kanina kasi nakalubog, bali na pala yon. Kaya pala matigas.
On natin at tingnan natin. Ayun lang, yung LCD mga idol. Kasi kung matagal na talaga may stuck ang LCD, magkakaroon ng burn yan. Ayun, dito sa taas, medyo ano siya, kulay yellow. Sa baba naman, medyo kulay puti. So, at least original LCD yan. Malambot siya. Kung magigames man tayo, mabilis siya mapindot. So, ayan, itabi na natin to. Pirahan pa natin to. So, yung ano nito, yung mga speaker, charging pin, pirahan pa natin yan. Yung camera. Ah, okay naman siya. So, tingnan natin yung black backlights. Ah, medyo iba talaga mga idol, no? Medyo dilaw dito at dito puti. So, ganun yan kapag natanggal. Naka night shade siya eh. White ano natin, tanggalin natin. Ayan. Okay naman pala. I-night shade natin. Ay, malinaw mga idol, oh. Malinaw pa rin naman ang LCD pala, oh. Ay, ganun lang kasimple. Buo na. Kalahin mo, nakabili tayo ng patay dati. Tapos may goods naman pala ang LCD. So, ayan, okay na siya, oh. Piti din yung LCD niya, yung pinakatakip niya, battery. Okay na. Tingnan natin yung camera. Ay, parang ito camera. Harap. Ah, okay na yun mga idol. Walang camera sa likod. Sold na. Yan, baka gusto nyo bumili. Benta ko lang to ng ano. Paunahan lang to. 1,300 lang. Ayan mga idol. I-mine nyo na. So, nabuo na natin. So, unit na ito mismo. Try natin i-charge na naka-on. So, orig LCD, orig battery na rin. Ayun, nagcha-charge. Tingnan natin yung tunog. So, punta tayo settings. So, medyo ano lang siya. Ah, may ano pala oh. Fernandez ang may-ari pala nito. So, burahin natin yan mamaya. So, i-reset na lang natin to para panibagong gamit. Tingnan natin kung may sounds. Ayun, ang lakas. So, medyo ano lang mga idol ha, sa yung mga maarte, medyo nagbo-burn yung taas, pero yung dito sa banda sa baba, puti siya. So, okay lang naman yan, walang problema yan. Mahalaga dyan, may display. Ayan, malinaw pa rin naman siya. Nakaka-text ka. Ayan, tingnan natin.
Ayan, malambot din ang keypad niya, oh. So dahil original LCD ito mga idol, ang gaganda kasi sa original LCD, hindi yan basta-basta mababasa kapag nahuhulog. So ayan, medyo umangat to kanina, dikitan ko na lang. Kasi kapag matagal na talaga ang unit mga idol, lalo kung na-stock mo ng matagal, puro original LCD pa yan, lumalambot ang dikit niyan. Kasi napakatagal na po ng unit na to. So ayan, first time pa lang ito maangat. Kaya dikitan ko muna para kompleto. Sa baba, dito lang naman sa taas pa lang umangat mga idol, ayan. So dikitan na lang natin. Sa bakal ako nagdikit mga idol, pinadaan ko sa bakal. So dito sa kabila wala namang angat. So mine nyo na. Paunahan lang to. Kaya kung gusto niyo ng mga ganitong video mga idol, pwede niyo i-share para magbuo ako ng unit. Mabenta natin ng mas mura, affordable sa bulsa mga idol. So 1.3 lang ito. Paunahan lang. First comment, siya yung makakuha. So tanggalin ko lang itong guma sa loob ng isang oras. Ayun oh, malambot siya mga idol, isang pindutan lang. Dahil original LCD pa. Ayun, nabuo na natin. Kaya ayan, swerte. Kung sino yung mauna nito, sa inyo na. Charge, 95% original battery. So may signal ito mga idol kasi may emergency na nakalagay. So ibig sabihin may signal. So normal din ang camera, wala nang problema. Ayan. Maraming salamat sa nanood. Sana i-share nyo ang video. At kung nagustuhan nyo ang mga ganitong video na magbuo tayo ng mga unit at gusto nyo bilhin, ayan. So pwede nyo i-share para kapag maraming ano to, maraming manood ay gagawa tayo ng mga ganitong mga video para sa mga gusto na din bumili ng mura, ayan. Pwede natin gawin ito. Maraming salamat mga idol. Sana i-share nyo ang video.